Hmm, daming nakuha. Bibidyo ko lang yung kalamansi. Ayan natin. Daming nakuha oh.
Hindi kasi nila alam na naakit yan eh.
Mm. <laughs> Oh, grabe, ang dami. <laughs> Sarap ng hangin dito, presko. Mm. May mga tayo ng kalamansi. <laughs> Ang laking ano nito ah, ang laking ibon no. Nangunguha ng kalamansi.
Yung para ikot ng kalamansi.
Ayun, may nara dun oh. Ayun, nara. Medyo malaki-laki na. Ang ating kuprahan, nasira na ng panahon.
Tagal pa naman na yan. Noon pa'y gustong gusto na ito pa-repair sa akin yan. Hindi na nahaharap.
Buhay pa si tatay, eh, ano na yan?
Gustong gusto niya ng repair yan.
Bagsak na yan noon pa?
Hindi pa po. Ito lang, ito lang November yan.
Ah, medyo ano na.
Kaya lang di yan na sinasabi ko.
Ano, presko ng hangin.
Aabutan na ako niyan tumatay at hindi pa.
Sarap magbahay dito.
Hindi ko pa nare-repair ito.
Ayan. Mahina ang bunga ng nyog. Ayan oh. Iilan lang ang bunga.
Kaya ito swerte na rin maka isang libo ay. <laughs> Yung kay Karen nga, eight hundred.
Oo.
Ay, dalawang araw namin kinawit ay eight hundred.
Mm, talaga, ano ngayon?
Bagsak.
Lugi ngayon ang ano, ang may-ari at uh, magkukupra, lugi. Bihira ang bunga oh. Yan. Sana'y makabawi.
Next year yan. Pag, pag bumu bumuko na yan, isang taon yan.
Next year. Oh, bilisan mo lakad mo. <laughs> Mm.
Ay, tignan mo yung mga bunga tayo.
Ay, nasan kaya dito yung saging?
Ay, may tuyo daw pala. Kailangan pala ikawitin mo.
May saging daw dyan na pwede nang pitasin eh.
Na andun, oh.
Tingnan nga natin.
Hindi pa. Hindi pa yan. Mura pa.
Ay, grabe. Talagang hindi na
Ba, wala na yata. Ah, bakit parang wala na?
hindi naaalagaan ng ano-ano.
Uy, nasa na yung may bunga dyan? Ah?
Saan? Dito?
Bakit parang nawala na? Wala na nga.
Ha?